Yes! Hello, hello, hello. Maganda, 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 maganda gabi sa ating lahat mga Pilipino dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa masulok ng mundo ngayon. Yes, mga idol, naghapunan na ba ang lahat? Mga ano natin dyan, mga ano natin, uh, dito sa Pinas o sa mansulok ng mundo ngayon, mga idol, ayun. Ano lang ulam ko ngayon eh, barbecue lang mga idol. Barbecue, ulo ng, yun, ulo ng manok, yun.
Nice.
Tapos, yun lang mga idol, oh. Baboy, ayun. Tapos yung panghimagas ko mga idol, ayun, oh. Ayun.
Nice.
Tapos yung kanin ko mga idol, mais, ayun. Yun mga idol, kain tayo mga idol. Kinamot na ako, idol, kinamay, kinamay ba, kinamay. Idol, ayun. Mm. Sarap mga idol. Mm. Kain mga idol. Mm. Ayun, mga idol, ayun, no? Pinakita ko sa inyo, ayun, no? Sarap na sarap yung mangga, idol. Yun, takam na takam ako talaga, idol, kasi minsan lang ako kumakain ng mangga, idol. Ayun, tamis na tamis yung mangga, idol. Ayun, yun, galing ako ng palengke, nagbili ako ng barbecue. Ayun, nakita ko yung yung mangga na yan, idol. Ayun, pagtingin ko, ang laki-laki, idol. Ayun, bumili ako ng isa lang para sa akin lang, idol. <laughs> Ayun, sinubukan ko talaga, pero ang tamis-tamis talaga.